Hello guys! Welcome back to my vlog! Welcome back to my channel! Welcome na welcome po kayo sa aking pong channel. Hanggang ngayon po ba, hindi pa rin po kayo iniimbitahan ni Facebook na magkaroon po ng ads on Reels? Hanggang ngayon ba, hindi pa rin po kayo monetize? Ayan, so kung nagsisimula pa lamang nga po tayo, ayan, so dapat alam po natin na yung mga hindi po dapat i-upload sa Facebook Reels. O baka naman po kasi na hindi pa po kayo monetize kasi ganito po yung ina-upload nyo po na mga Reels. Ina-upload nyo po na mga video po sa inyo pong Reels. Eh, pag ganito nga po yung in-upload nyo po ng mga video, eh, hindi po talaga kayo mamomonetize. At magkakaroon pa po kayo ng restrictions or violation pagka ganito nga po yung in-upload nyo po sa inyo pong Reels. Okay, so may papakita po ako sa inyo guys. Ayan, andito po yung mga hindi po dapat i-upload po sa Reels. Ayan, so yung mga prohibited formats. Ayan, so content presented in the following formats cannot be monetized. Ayan, so pagka, eto po guys, ito po yung mga babanggitin ko po. Pagka ganito po yung mga pinopost nyo po sa inyo pong Reels, ay hindi po kayo mamomonetize. Hindi po mamomonetize ang ganoon po na mga video. Okay, so ano po yung una? Static video. So ano po ba yung static video? So content that contains one static image and little to no motion. So example nga po nito guys, ayan, meron ka pong image tapos linagyan mo po ng audio background tapos kinonvert mo sa video. Yan po guys ang example po ng static videos. Bawal po yan. Hindi po kayo mamomonetize kung ganyan po yung pinopost nyo po na content nyo po sa inyo pong Reels. Okay, so ano po ba yung pangalawa? Yung pangalawa guys is yung pong static image posts. So ano naman po to? Content posted for the sole purpose of increasing engagement by asking people to react to questions posed by the content. Ano naman po itong example po? Ito pong static image po. So kunwari po guys, meron po kayong image, naglagay po kayo ng like tsaka heart, yung bang ina-attract po natin ang atin pong viewers na mag-like or mag-heart po. Tapos nilagyan po natin ng audio, tapos kinonvert po natin sa video na pinost po natin sa Reels, ay bawal na bawal po yan. Kaya kung meron po kayong video po na ganyan, i-delete nyo na po ngayon na.
Okay, so ano naman po ang susunod? So ito pong slideshows of image. So content that primarily displays static images played in succession. Slideshow of image. Ayan po, siguro po klaro po sa atin ito. Ayan, so halimbawa nga po ito, guys. Ayan, so meron po tayong mga image. Ginawa po natin siya na content. Naglagay po tayo ng napakadami pong images. Nilagyan po natin ng music background na kinonvert po natin sa video na nag-i-slideshow po siya. Ayan, so maliwanag naman po siguro sa atin yon, guys, di ba? So bawal na bawal po yan. Okay, so ano pa ba? Ito pong looping videos. Content that loops and displays the same segment multiple times. Looping content can include GIFs and content of varying lengths. So, ano naman po, guys, yung example po nito? So, halimbawa po, meron ka pong video na naglalakad lang. Tapos, inulit-ulit mo ang video po na yun na naglalakad ka para humaba lang po yung pong video nyo. Guys, bawal po yun. Okay? So, wag na wag po kayo mag-post po ng ganun po sa inyo pong reels. And lastly nga po, eto nga pong text montage. Ayan, so content that primarily displays still or moving images with overlaid text. So halimbawa nga po ito, meron lang po kayo, guys, naglagay lang po kayo ng text po and then nilagyan nyo po siya ng audio na kinonvert nyo po siya into video. Or eto nga po yung pong ginawa nyo po na text na parang ginawa nyo po siyang lyrics na habang meron po kayong music background. Guys, bawal po yon. So sana po, guys, malinaw po sa atin. Ito po mga prohibited forms po na ito. So dapat iwasan po natin ang mag-post po sa atin po mga reels yung mga nabanggit po. Kasi guys, hindi po talaga kayo mamomonetize kung gusto po natin magpa-monetize. So dapat po sumunod po tayo sa mga formats, yung mga tama po na formats po, okay? At kung meron nga po kayong mga na-post na po sa inyo pong reels na mga ganun pong klaseng mga content, ay i-delete nyo na po, guys. Kasi maaari po na magkaroon po tayo ng violation. So, yun lamang po, guys. Ayan, so I hope po na may natutunan po kayo sa video po na ito. At kung meron po kayo katanungan, mag-comment lang po kayo. At kung meron din po kayo, guys, na gusto pong i-request or ano po, so i-comment nyo lang po dito po sa baba para gagawan po natin yan ng video tutorial. At wag na wag nyo nga po, guys, kalimutan. Ayan po, pa-support po, pa-follow, pa-subscribe, and pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!